Hi! Hello everyone! So ayan, good afternoon, good morning, good evening. So ayan, nandito na naman ang inyong Ate Pas. So welcome to my YouTube channel. And again and again. So for today's video, as I have said in my previous video, tayo ay manginhas na naman. So since low tide pa rin ngayon, so, pupunta na naman tayo sa dagat. So, ayan, let's go! Samahan niyo ako. Sasama ka ba, Bebe? Sasama ikaw? Hmm? Hmm? Hmm. Ito na lang alaga kong buntit. Ito yung alaga kong buntit. Nga napaka-clingy naman itong bebe ko. Ayan, guys. So, let's go na. Kasi hapon na at ma, ano na, low tide na. So, ayan. Bye! See you later! At ayan na, nandito na naman tayo sa dagat. So ayan, magsisimula na ang ating misyon. So, <laughs> mag ano na tayo, mag-start na tayo sa ating mission for today's video, ang ating pangunguha ng mga crab. O, di ba? Ganyan ang buhay sa probinsya. Basta lahat ay kinakaya, o di ba? Kahit malaking bato, kinakaya kong buksan para makakuha lang ako ng mga ano crab o o di kaya mga fish na maliliit or shrimp. So kung ano-ano lang yung pwedeng kainin, yan kinukuha ko. So this time, dito lang ako sa isang spot. Nag-ikot-ikot lang ako dito banda kasi ayoko nang maglakad ng malayo. Dito lang ako sa mas malapit dito sa amin. Kasi marami ako nakikita na mga crabs dito. So yung mga crabs kasi, yung mga medyo may malaki-laki, nasa ano sila sa may tubig, tapos yung parang medyo malalim-lalim, tapos may bato, may tubig. Yun, doon sila nakatago. Kaya yung mga bato, binubuksan ko kasi nandun sila sa mga gilid-gilid noon. Doon ko sila hinuhuli. Tapos, ang sakit pa naman mga gat noon, kaya may dala-dala akong maliit na parang, parang ano, ang tawag niyan, uh, sikpaw, sikpaw ba tawag niyan, basta net o parang yun. So, ayan, dito lang talaga ako nag-ikot-ikot, ayan. Uh, para ba akong na, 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 ano na, na tawag niya, na Na papagod. <laughs> Para akong napagod dito kasi sa kakaikot-ikot ko. Tapos, hindi ko talaga mahuli-huli yung mga malalaking crab. Ang bilis talaga nilang tumakbo. Tapos, ang sakit pa naman mangagat. So, yan, nakahuli din ako sa wakas. So, ayan. So, bigla na ako napagod. Kaya, nagpahinga muna ako at nagmuni-muni. <laughs> Para bang, ano, na-enjoy ko na lang, ko na lang yung, ano, yung hapon. So, wala naman masyado kasing tao dito. So, parang doon, nandun lang sila sa unahan. So, ako lang talaga dito mag-isa dito banda. So, ayan. Umupo lang muna ako at nagpahinga ng saglit. At ito na naman, patuloy tayong maghanap ng mga crabs. So, yung target ko talaga this time is mga crab na malalaki. So, ayan. Para bang, ano, para ba talaga akong nag-ano nito, tao. Ah, lagi na lang ako nakayuko. So, medyo masakit sa, ano, sa baewang yung ginagawa ko. Ah, pero na-enjoy pa rin naman. Kasi pag may makita akong malaking, ano, malaking crabs, ay talagang hinahabol-habol <laughs> ko. Kaya yun, kahit malaking bato ay ano, tinutulak ko siya. So, para lang mahuli yung crab, di ba? Ganun talaga. Kapag ka may gusto talaga tayo, talagang may paraan para makuha natin. Ganun yun, o, di ba? <laughs> So, ay, ayan, parang ano, uuwi na tayo nito kasi talagang tahimik na tahimik na talaga ang ano, ang paligid. Pagabi na siya. Ayan, o, di ba? Gabi na. At ano, nag-iilaw na yung isla. May ilaw na yung isla. Yung yan yan po, <laughs> yan yan. Yan po yung ano, yung Sumilon Island. Yan. O, di ba? Ang daming ano doon, daming turista. Ang daming guest nila kasi ang daming ilaw. Tapos yung isa namang ano, yung next island is yan yung ano, Siquijor. Ito naman yung sa dulo may ilaw, yan yung aming proper town of Oslob. Oslob with Oslob. <laughs> So, ito na tayo sa bahay. Sa wakas, nakarating na tayo. So, ito na. Ang kulit-kulit ng mga alaga ko. So, ito na tayo sa kusina. Ang gagawin natin is, i-separate natin yung ating mga nakuha. So, yung ating mga shell ay ihiwalay natin sa crab at saka yung shrimp kasi hindi pwede natin pagsama-samahin. Hindi pa kasi natin ito lulutuin ngayon. Uh, another day na kasi marami pa tayong ulam. So, mayroon pa tayo dyang mga ulam na naluto na. So, hindi siya pwede natin lutuin na ngayon kasi hindi na makakain yung ibang ulam. Sayang din naman. So, the best way natin gagawin is ilagay natin sa freezer. So, fresh pa naman to. Kahit na ilagay natin sa ano sa freezer, fresh na fresh pa rin yan kasi from the from the dagat talaga. So, hindi natin yan huhugasan ng tubig. Diretso natin i-segregate, tapos ilagay natin sa lagayan, tapos ilagay sa freezer. So, paglulutuin na natin, saka na natin kuhanin ang itong ating mga crab. Kasi itong crab ay prituhin na lang natin to. Tapos itong shell naman ay lalagyan natin ng ano, sabaw. La, sa sabaw, oh, sabaw, <laughs> sabaw. Sa sabaw, lalagyan ng sabaw. Uh, by the way, mayroon pa kasi ako nakuha, 'di ba, the, the past days, yung nakarang ar- nakarang araw ay isasabay na lang natin sa pagluto. So medyo marami-rami na rin ito aking mga nakuha. So libre na tayo sa ulam. O, di ba? Ganun lang sa probinsya. Basta pag hindi ka lang maarte, wala kang ano, ano, ma, ma, ang tawag niyan, ma, ewan ko ba? Basta,
Uh-oh.
Hindi ka mapili sa
o, hindi ka ma, maarte, yung parang laha, uh, di ka mapili sa pagkain, yung kaya mong gumawa ng ganyan na hindi ka mag-arte-arte dyan, mabubuhay ka talaga sa probinsya. So, talagang gagawa ka ng paraan para makahanap ka ng ulam, yung ganon. So, di bali ng simple, basta masaya. O, ganon lang. Masaya ang buhay. Ang importante, masaya tayo sa ating mga ginagawa. Ganon lang ang buhay. Ay, parang weather, weather lang. <laughs> So, ayan. Ang tagal ko natapos sa pag-segregate nito. Ay, ano ba to? Para ba naman akong ano, binibilang, <laughs> binibilang ko ito ng paisa-isa at saka ano, tinitingnan ko talagang <laughs> kung ano yung mga kinukuha ko. So, grabe no. Ah, pinag-anuhan ko talaga, pinag masda ng maigi yung mga crab.
Ano kasi itong mga crab, hirap tanggalin kasi mag-ano sila, magkumpul-kumpul. Pag kinuha mo yung isa, sumasama naman yung isa, tapos nasama naman din yung shell. Kasi para silang ano, ayaw nilang mayroong umaangat. Gusto nila lahat sila nasa baba. Ano ba yan? Yun nga siguro yung tinatawag na crab mentality, ano? Kaya kailangan kainin na natin lahat ng mga crab para wala ng crab mentality. <laughs> Prituhin na lang natin yung crab, o di ba? So, ayan. Malapit na rin tayong matapos nito sa ating pag-ano ng crab. Kaya prituhin na agad ang crab para wala ng crab mentality.
So, ayan na nga yung ating kuha lahat-lahat.
<laughs> Ay.
Ito yung ating crab at ito yung ating mga shells. So, ayan. Na-enjoy ang ating hapon at nalibre pa rin tayo sa ulam. So, that's all for today's video. Don't forget to like, share, and subscribe para maging updated kayo sa mga bagong videos ko. Thank you for watching. Bye-bye. I love you all. Bye.